Dito po tayo sa pwesto ni Madam Tintin. Ayan po. May nag-request po kasi na iyan natin siya. I-video natin siya. Ang kanyang mga asking price. Alamin po natin ang mga presyo ng kanyang kamatis, sultan, ah, kalabasang Sophia, okra, siling panigang. Yan. Mamaya po marami pa pong uh, gulay na darating dito. Ayan po, nagkakainan sila ng pansit eh. Yan. Good morning, Ma'am Tintin. Ma'am Tin, may nag-request lang kasi sa'yo na i-feature kita sa una ng video natin ngayon eh. Ah, sir, eto na po sir si Madam Tintin.
Hello po.
Kaya lang natiyempuhan po natin na birth, may birthday yata nagkakainan sila yan.
Kain po.
Ah, birthday pala ni Ash. Okay.
Happy birthday, Yash.
Habang ano, sumusunod, tatanungin ko na lang, napaka... Ma'am Tintin, napakadami niyong kamatis tiyak, marami pang darating ano.
Marami na pong na-out.
Na-out yan. Ilang box po ba tayo sa isang araw?
Is ilang box po. Kahapon po ang kamatis natin ay isang libo.
Naku, nagbilang na. Isang libo, ang dami.
Isang libo po.
Saan po ba nanggagaling kamatis natin?
Bongabon Rizal po.
Bongabong Rizal. Magkano po ngayong asking price?
twenty po.
twenty. Yan, meron din po siyang siling sultan. Magkano yung siling sultan natin, Ma'am Tin?
Yung malaki po kanina, one three one.
one three yan, talagang mahal na. Nagmahal na yung siling sultan natin kahapon pa. Eh, yung siling panigang natin?
Siling panigang po, seventy.
seventy. Meron din siyang Sophia. Ayan, oh. Yung Sophia mo, magkano?
Sophia po, thirty-five.
thirty-five, three hundred fifty. Bukod po dito, Madam Tintin, ano po bang mga gulay yung darating natin mamaya?
Opo, later.
May talong ba tayo mamaya?
Talong. Wala po kami maraming talong eh.
Oh, pero ampalaya meron.
Ampalaya po. Ano po? Kahapon. Wala po.
Ah, meron ngayon mamaya, may darating pa. Wala na yan. Ngayon lang po sila medyo konti yung gulay. Pero araw-araw po yung punong-puno to. Maraming salamat po, Madam Tintin.
Thank you po.
Sa nag-request po kay Madam Tintin, ayan.
Kain po, kain.
Nalimutan ko yung pangalan eh.
Thank you po. Sino po yung nag-request? Hello po sa nag-request.
Oh, ayan, okay, okay.
Thank you po.
Araw-araw daw siya ano sa'yo eh. Ewan ko lang, basta.
Kain po tayo.
Oh, say thank you. Isang mapagpalang araw, kabanatuang kong mahal, sa ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan at masisipag nating magsasaka, and of course, sa lahat ng ating kapwa kabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay March twenty-five, araw po ng Lunes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong mag-update o magtanong ng mga turing o asking price ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po, habang pinapanood po natin ang ating video, i-subscribe po natin. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara let's, ano pa pong hinintay natin? Subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Andito na naman po tayo sa pwesto ni Madam Abel. Kasi nga po, nakikita kong marami siyang uh, sariwang gulay dito, kaya obligado po tayong tanungin yung kanyang mga asking price. Katulad po nito, oh, mga siling panigang. Oh. Uh, good morning, Ate Abel.
Good morning.
Magtatanong lang uli ah. Ate Abel, magkano na ngayon asking price ng siling panigang natin?
Panigang po, ayan, sixty po asking, ayan pa, hindi mabili.
Oh, si sesenta ang asking, six hundred per bundle, hindi pa rin mabili. Yan.
Medyo maliit po kasi, bigot.
Medyo maliit. Etong ano natin, medyo yata naging green tong ano mo.
Opo, iba po yung may-ari niyan, galing Guimba.
Oh, yan. Oh, gimba naman to. Magkano po to?
Ang ano po ng ganito natin, ang asking ko po, twenty-eight.
Kasi kahapon medyo maputi yan, no, sa anak mo, no, yon. Eh, yung ano, ano, anong ampalaya yon?
Ay, kumuha ka na lang. Ang palaya po, mistisa.
Anong ampalaya yon? Mistisa. Magkano yung mistisa? Asking.
Ilan ba? Isang, dalawang, oh, ang dami naman!
Magkano yung mistisa mo, Ate Abel?
Magpapakain ka pa!
<laughs> Magkano yung mistisa mo?
<laughs> Mistisa po, seventy.
Ah, seventy yung patola natin ngayon finish.
Kinis po yun, twenty po, twenty asking.
Ah, twenty. Eh, yung ano natin, yung ano natin, talbos ng sili.
At medyo dehado rin Dahon po sila, sixty po asking natin.
sixty.
Eh.
Ano yung kama, ano, kamatis? Ano yung sitaw na yon?
Ah, mariposa po.
Ay, magkano yung mariposa?
eighty lang ang asking.
eighty. Mura talaga yung mariposa, ano? Yan. Bali, ang, ang seventy-five, isang ganito yan, ha, di ba? Ilang kilo ba yung isang ganito?
one hundred po tawad
Yan, one hundred. one hundred.
pieces.
Ah, one hundred pieces.
So, kaya one hundred ang tawad.
Ayun.
Ang tawad nila, ang tawad nila, isang daan.
Ayun. Ah, sandaan. Pero tinatawaran ng isang ganun, magkano?
O, seventy po tawad nun eh.
seventy, yan. Bali, ilang ganun yan sa isang bundle?
Ah, sampu po lang.
Sampo. Kaya times ten, ano? O, kung seventy, seven hundred. Ayan. Yan na, one hundred pala yung ano, yung ganun. Okay. Salamat, Ate Abel. Makakain lang. Okay. Salamat. Dito, balita natin tumaas yung kalamansi. So, balita ko, tumaas na yung kalamansi ngayon. Market eh. Bagsak ba?
Seven, six fifty.
Oh, seven, six fifty. Ay, ang tumaas pala yung SilingTaiwan. Oh, ito pala, ito, seven, six fifty rin. Oh, mababa pa rin sa eight hanggang seven yung ano, kalamansi, napakababa pa rin. Ito, sampalok. Magkano na yung sampalok natin, madam?
twenty-five po, twenty-seven.
twenty-seven, twenty-five. Yan, maraming salamat.
Wala na pong sampalok.
Wala na. Mataas uli yan. Medyo hirap daw ngayon sa sampalok. Baka bukas tumaas to. Yan. Baka umabot ng thirty, three hundred. Ayan lang po yung prediction ng ating sakadora. Dito kay Kuya mo, tiyak to mais na puti. Kuya mo, ano to na mais na puti, ano? Ayan, halatang halata naman. Magkano ngayon yung isang bundle? One, ano? Oh, malili, ah, oo. Eh, yung maliit, one twenty, yung malalaki, two fifty. Yan, nabigla ako. Maliliit nga pala to. Salamat, Kuya Imo. Dito tayo kay Madam. Dito po, katulad na nasabi ko yung una, lagi dito po, meron pong miracle. Ayan po, miracle. Oh. Dito lang po. Ayan. Ang kanya pong peso, sa tapat lang po ni Madam Mayan na Gulay Bagyo, ayun po yung exit. Ito. Madam, magkano yung miracle natin ngayon?
twenty-seven po.
twenty-seven. Dito lang po talaga may miracle. Ang ganda po. Eh, yung Sophia natin? three fifty. Mas mahal pala yung Sophia. Ito, Taiwan to.
Apo, Taiwan two seventy.
Magkano po yung Taiwan Sea? two seventy. Sa gabing galyang po natin puti, four fifty.
four fifty.
Sa puso po natin mapagmahal, one eighty.
one eighty.
At sa luya po natin, five fifty.
Luya, five fifty.
Yan. Ay, may butuan pa pala yung sa kare-kare. Magkano po yung butuan? Ayun, yung sa dulo. Ayun, oh. Ayun, two fifty. Yan po, ah. Ulitin ko po, ah, kasi medyo nasa dulo yung ano niya. Baka hindi niyo nakikita. Ito po yung pwesto ni Madam Mayan na Gulay Bagyo. Ayun po ang exit. Dapat lang po ni Madam Mayan. Salamat po.
Ito po. Ang ating SilingTaiwan po, <clears throat> medyo umangat po uli yan, tumataas. Kasi dati nasa fifty ngayon po, nung nakaraan sixty, seventy, eighty, ninety. Ngayon, tanong po natin, Madam, magkano na po yung Taiwan natin ngayon? Taiwan, isang ba? Pa? O, eighty, eight hundred na po per bundle, umangat na rin po siya. Mat- matagal po siya na isak sa fifty, saka fifty-five. Ngayon, eighty na po. Yan.
one ten lang po ako kahapon.
Itong sigarilyas, one twenty. Angat din yung sigarilyas natin.
Eh, maliliit yan, ati.
Okay.
Ayoko na ng maliliit.
<clears throat> Ito Sultan. Madam, ito Sultan yung malaki, magkano? ninety. Yan. Sultan na malaki, ninety. Ayan, dito kay Ate Baby ko. May okra siya, pati bonito ang palaya. Ate B, hanggang walang tao, magkano yung bonito natin ang palaya ngayon?
Eh, nag-alis ako forty-five.
O, forty-five, four hundred fifty per bundle. Yung okra,
Okra, eh, ang asking ko yung ninety, wala pa naman kukuha.
ninety. Mahal pa rin. Ay, yung kamatis natin malalaking ganun.
Eh, nagbe naman, ano, twenty.
twenty, yan.
Isa lang na ginawa.
Mura pa rin siya. Etong ano, ano, ano to, tayo, ano ba to? Bulacan White?
Eh, one twenty asking ko.
Magkano po?
one twenty.
one twenty, Bulacan White. Pareho lahat yan, Bulacan White.
Oo. May mariposa eh.
Ah, ay, yung mariposa mo, magkano yun?
Isang daan ang asking.
Sandaan ang asking. Maraming salamat, Ate Baby. Ere, kay, eh, ere kay Ate Sally ko, ang gaganda ng sigarilyas niya. Ate Sally, wala kaya yatang kamatis ngayon.
Mamaya po.
Mamaya pang dating. Ah, mamimitas.
Namimitas pa lang.
Itong sigarilyas natin, magkano ang asking price? Mahal to lang ko, tumas eh.
Sanda ng asking po, pero wala pa kaming benamano eh.
Oh, sandaan, umangat din, sandaan daw ang asking niya. Yan. Salamat. Ano to? Talagang Gatorade?
Mm, nagano ako kahapon.
Ayun. Agay na sumba. Ayan.
<laughs> Hindi. Hindi ako ala ako kahapon dito eh.
Ah, saan ka na galing? Punta.
Sabi,
Ganun ba? Okay, sa, di na kaya.
hindi na kaya. Hindi kaya pumunta. Hindi kaya pumunta.
Okay. Ito may talong si Mano. Eh, anong klase ng talong yun?
Matcha!
Mucho, magkano yung mucho ngayon natin? Asking price.
thirty-five.
thirty-five. Eh, yung pipi ng bakla mo?
Wala na. thirty-five.
thirty-five din yung puti.
Ano po yung segunda?
Segunda. Ano yung upo mo? Balag? Uh, magkano yung balag?
Balag. one fifty.
one fifty? Ito po, kung gusto niyo makakita ng magagandang luya, dito lang po kay Madam Ani. Ah. Madam, magkano na ngayon magandang luya? Nakasing ganda niyo.
eighty-five po.
Okay.
Pag yung malalaki itong malalaki.
Ayun, eighty-five.
Ito po, fifty.
Magkano ito?
fifty po.
Bet.
Dito po, eighty.
O, eighty. Bet, parang may sexy ka yata.
Ano tumasexy, napaka...
Nag-i-slim ka. Malaki ba yung ano? Nagda-diet ka ba?
Hindi.
Yeah. Pero ulit tayo sa presyo ni Madam Miley. Madam Miley, magkano yung big natin yung ano? two fifty. Eh, yung medium. Small.
Ayun, sampalok natin. two twenty, yung ganito natin, ano? two fifty. Iba ba yun? Yun din. Ah, makapal, two fifty. Okay, salamat. Kaibigan Jojo, ano tong upong mo? Balag ba to?
Eh, forty.
Ano ba yan?
Eh, may mucho. Gano'n kahaba, oh.
Tiyak, balag to. Balag to, no?
Gano'n kahaba yung talong ko. Hindi, oh.
Yung balag, ano to? Oo, balag.
Balag yan, oh.
Magkano?
Eh, twenty, ganyan.
twenty. Eh, yung okra mo?
Yung okra natin, ninety, eighty,
ninety, eighty. Yung siling panigang.
twenty.
Ano ang palaya yun?
Pala yung haba yan.
Oh, ano, maki, ano yan?
Hindi ka pa. Bilog, may bilog kasi yan, may haba.
Ah, ano yan, yung mistisa o ano?
Ay, mistisa yan, mistisa.
Ah, mis, magkano yan? Asking price.
Yung mga mistisa ganyan, lumalaki na malaki talaga yan.
Oh, magkano yan?
Kumbaga sa ano, Merkano yan, oh.
Oh, magkano ang asking price?
eighty.
eighty. Apogi ng ano mo, tawa ng tawa yung bata mo dito.
Papatayin ko yan eh.
Ay.
ninety pare.
<laughs> Dito po kay Ara and Junior sa kalabasa. Tanong po natin magkano ngayon yung supremang kalabasa na malaki. <clears throat> Good morning, sir. Ang pogi po natin sa Kadoro na tindero ng uh, kalabasa. Sir, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Ah, ten, sixteen yung menor. Eh, yung malaki. nineteen. Wala pa rin pagtaas, mababa pa rin. Salamat, sir. Dito po ulit tayo kay Madam She. Ka-interview ko lang po kay, kay Madam Cheryl eh. Kailan ko lang na-interview ito eh. Pero gusto ko ulit siya interviewin kasi I find her so cute and sweet today. Napakaganda niya po, kaya interviewin po natin siya.
Sandaan, three hundred thirty, tsaka
Yan. Cheryl, pasensya ka na, inulit ko kasi nga eh, di ako mapakali. Magkano pa yung ganito natin sibuyas na puti?
three twenty po.
Ha? three twenty yung pula.
three twenty. four hundred.
four hundred yung bawang natin na super ano, white.
seven hundred po, tsaka seven seventy.
seven hundred, seven seventy yung kanso.
seven thirty po.
seven thirty yung ayan natin yung ano natin munggo na ano, kintab yan, one seven.
one seven.
Ayun.
Yung kita po, one five eighty.
Oh, yung one five. Yan oh. Makikita niyo talaga. Very, very charming po siya ngayon. Napakaganda. Para po talagang bumalik yung pagkaka-Miss Bongabong niya nineteen ninety-nine. Yan.
nineteen ninety.
Yan, yan. Kaganda po, oh. Wag lang po tatawa ng gano'n. Ayun, ayun lang nakakasira. Eh. Ayan po, alas diyes na ang oras natin. Napakadami ng gulay po ang dumadating. Basta ganyang oras po, napakadaming gulay ang dumadating. Dito sa kaibigan Dory ko, may nakita tayo. Ano, Dory, anong talong to? Nga ba?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
thirty-five.
trenta y singko. Kaganda ng mucho niya. Machete, magkano yung pipinong puti natin ngayon? forty. Eh, yung ganito natin berdeng sitaw. Ha? Anong sitaw yan?
Ay ito!
Makisig. Siya nga pala yung makisig.
I-video mo yung birthday.
Oh, happy birthday, boss. Yan. Yan. Ilan taon ilan, ilan taon na ba ito?
seventy.
seventy. Ano yun?
Parang saya, patay na rin.
Dito kay Idol Rochelle ko may propelica siya. Idol Rochelle, magkano yung propelica natin ngayon? thirty asking. Salamat. Ito kay amin, SilingTaiwan. Tingnan natin kung mataas. Tumaas to eh. Amin, magkano yung Taiwan natin ngayon? Alam ko, tumaas to ngayon eh.
Ano? Asking ninety.
Yan. Sumisipa na siya from fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, seventy, eighty. Ngayon, ninety po yung touring o yung asking price ng SilingTaiwan. Yan. Dito, merong talong. Domino ba to? Yung talong? Magkano yung domino natin talong? thirty-five. Ay, kaganda naman na nasa likod mo. Oh. Maganda na. Ano ba yan? Hair stylist mo ba yan? Oh, ganda.
Ala pa dating namin
Ah. Ay, yung ganito natin ano, Sultan.
sixty po.
sixty. Yung ganito natin ano, yung sibuyas na puti na local. thirty. Ate Ine, kamusta? Nanonood tiyak si Ate Ine ko. Ano, sir, ito nga, ano natin, mais? Dilaw?
Puti.
Puti, magkano puti?
thirty ang asking nila.
thirty. Ayan, ito maganda natin si Dimples.
Ayan, mga tinderang magaganda.
Dimple yung dilaw natin.
Ano po, twenty-seven po ngayon.
twenty-seven, yan.
Asking po yun.
Yeah, okay. Dito tayo kay Mister Manny, kay Mister Ed, yan. Ang dami niyang ano, tingnan nyo, nakasalan sa pandami, oh. By ano na lang, by kilo na lang tanong ko, Sir Ed, magkano yung money natin by kilo?
By kilo seventy-five.
seventy-five, yan. Maraming bumibili sa kanya, eh.
Pahingi sampo! forty lang nakuha.
Ang dami mani. Salamat, Boss Ed.
Okay, thank you.
Yun.
Medyo busy tayo ngayon.
Yun, ganun sa... Dito sa ate ko, may nakita kasi akong magandang okra, eh. Ate, magkano yung ngayong okra natin maganda?
Hindi maganda yan.
Para sa akin kasi maganda. Maganda yung ganun.
Hindi pa nabibili eh.
Pero magkano turing mo?
Yung, yung doon tayo sa maganda.
Ah, maganda.
eighty-five.
eighty-five. eighty.
Yung ganito, mahirap tansyahin ang presyo niyan.
Ah, yung mag... Oo. Yung maganda maganda, eighty-five, eighty. Meron pa nga ninety. Maganda maganda. Oh, yeah. Ano ba, ano ba ang palaya to?
Napapanood ko lang yung YouTube channel mo, puro sa ano lang, YouTube. Wala sa T V, ano?
Ha?
Wala sa channel, ano ng T V.
Ano po ang palaya to? May sisa pa? eighty, eighty, eighty-five, yan. Ano, maganda ng kanyang ano, ng ampalaya. Salamat. At speaking po ng papayang hinog, dito niyo lang po makikita yan. Sa pwesto ni Bunso, siya lang po may tindang papaya dito.
Unsa magkano papaya natin ngayon?
Hindi nga mabili eh.
<clears throat> Pero two hundred yan ba?
two hundred ayaw naman.
two hundred eh. Kagaganda ng papaya ni Bunso. Dito, bayabas oh. Magkano na yung bayabas natin ngayon? sixty-five. Yun. Dito sa pwesto ni Aris, nasa siya. Ay, magkano ba yung morado ni ano?
Well, ay.
Ay, dito. Madam Lorna, magkano yung morado natin ngayon? thirty ang turing. Sa bonito natin, thirty. Ano bang kama, ano to, ang palaya? Magkano siya?
Ano po, ah, eighty-five, ay eighty.
Eh, eighty. Salamat, Madam Lorna M. Ayan po, pangatlong ikot ko na dito sa pwesto ni Junjun para i-update yung peche pati mustasa. Kaso wala pa rin, di pa rin dumadating. Ah. Dito po tayo sa pwesto ni Analo. Kasi may, ay, kay, kay Madam Malo, may nakita tayong ano, sinibuyas na gabi. Good morning, kabarangay. Kabarangay, magkano na yung sinibuyas natin ngayon?
Ano po, nine fifty po.
Nine, ay, medyo bumaba yata, ano? Dati nasa isang libo na, no? one one, isang libo, ngayon nine fifty na lang. Ayan, oh, bumaba yung ano natin sinibuyas. Ano ba itong upo mo? Balag, gapang?
Gapang na po yan.
Ayan, gapang. Magkano yung gapang?
one fifty po yan.
one fifty. Eh, yung sa ano natin, sa sigarilyas.
one hundred po.
one hundred yan, medyo tumaas ang sigarilyas. Maraming salamat, masipag kong kabarangay Lote. Dito kay Osang may talong. Osang, anong talong to? Magkano yung propelica natin? Asking price? three five. Kagaganda ng propelica. Oh. Dito kay Ate Ana, andahin saluyot. Ate Ana, magkano yung isang bigas ng saluyot natin ngayon asking price mo? Ah, twenty-five.
twenty-five.
Yan. Dito lang po kay Ate Ana yan. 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 Maangal na daw si Madam. Mataas na yung bilhin. Eh, maganda. Eh, medyo nausog daw to. Hindi ko na muna. Magkano itong ano natin ganito?
Ocho.
Ocho. Yan. Uminom ka lang maraming tubig. Saka ano ka lang. Upo lang ano. Saka lagi ka kasi naka-sombrero, mainit eh. Yan ah. Yan. Kaganda ng buke. Tinatago. Oh. Ganda. Ito si magbabayabas. Nakakarton pa yung bayabas niya yun. Oh. Kagaganda siguro. May malaki, may maliit. Oh. Magkano yung kilo ng bayabas natin ngayon, mga madam? Oh, seventy. Yan. Tingnan natin kung gaano kaganda. Ayan, oh. Yan. Ilabas, ilabas mo nga. Ay, ang lalaki. Ganda, oh. Maganda. seventy per kilo. Kaganda naman pala. Oh, tama. Yan, seventy po ang ating bayabas ngayon.
Dito kay Ate Glo, may nakita tayong ano. Magkano yung pipino natin puti? Ganda, oh. Asking price.
Asking po, trenta.
thirty. Ay, inubo ka na yata. Ah.
Nakakasamid kong mani.
Nakakasabid na ko. Ingatan mo yung mata mo, ha. Nasabi ko, ha. Oh, ingatan natin. Ah, salamat. Yan, may bisita pa tayo, mga enforcer. Pumunta dito. Ah, Dempsey, ito, idol ko tayo. Dempsey, ano yung ano mo sa F B?
Ay, kamahalan.
May palo, may palo. Ano yung? Ay, ang kamahalan. Palo po natin si Sir Dempsey. Yan. Okay. Salamat. Okay. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, Cabanatuan City po ang ating uh, bayan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Para alam niyo po araw-araw ang pabago-bagong presyo ng ating mga gulay dito sa bagsakan. Yan. Mag-iingat po kayo pag mamamalengke sa ating baksakan. Magdala po kayong payong dahil napakainit po. Tandaan niyo po, sa nagtatanong po uli, ang ating pong uh, baksakan dito sa Cabanatuan nasa Barangay Magsaysay Norte. Pagtanong niyo lang po yung Barangay Magsaysay Norte. At yung baksakan, may ituturo na po kayo dito kahit mismo yung nagta-tricycle. Yan. Ingat po tayo at maraming salamat muli sa panonood. See you again next video tomorrow and God bless us all po. Bye-bye!